Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Pebrero dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ang araw na ito ay bumubukas na may himig ng misteryo, isang paanyaya upang galugarin ang lalim ng iyong damdamin. Bilang isang Scorpio, likas sa iyo ang pagkakaroon ng emosyon na higit na mas malalim kaysa sa karamihan. Isa kang nilalang ng matinding pagnanasa at matalas na intuisyon, kaya't ang bawat damdamin na iyong nararanasan ay may mas malalim pang kahulugan kaysa sa nakikita sa ibabaw. Ngayon, hinihikayat kang bigyang pansin ang iyong nararamdaman, hindi lamang bilang isang reaksyon sa iyong kapaligiran, kundi bilang isang pinto patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Marahil ay mapapansin mong may mga pagkakataon kung saan ang iyong kaba o takot ay tila nagdidikta sa iyong mga desisyon. Maaari kang mag-alinlangan sa ilang aspeto ng iyong buhay, ngunit tandaan, hindi lahat ng takot ay nangangahulugan ng panganib. Minsan, ang kaba ay isang paalala na ikaw ay nasa harap ng isang pagkakataon na may dalang malaking pagbabago. Sa halip na matakot, pag-isipan kung paano mo maaaring gamitin ang enerhiya ng araw na ito upang mas mapatatag ang iyong sarili at mapalakas ang iyong loob. Ang takot ay isang natural na reaksyon kapag tayo ay humaharap sa hindi pamilyar, ngunit ito rin ay isang senyales na tayo ay lumalago at nagkakaroon ng pagkakataong matuto ng bago. Habang lumilipas ang mga oras, mapapansin mong may mga bagay na tila biglang nagiging mas malinaw sa iyo. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang maging mas introspective, upang tuklasin ang mas malalim mong hangarin sa buhay. Maaari kang makaramdam ng pagnanais na balikan ang mga pangyayaring naganap sa iyong nakaraan at suriin kung paano ito nakaapekto sa iyong kasalukuyang pananaw. Ang proseso ng pagmumuni-muni ay makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong sarili at kung ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na nasa Sagittarius, ang araw na ito ay puno ng sigla at positibong enerhiya. Ang Sagittarius ay isang palatandaang naugnay sa kalayaan, paglalakbay, at mas malawak na pangunawa sa buhay.
Dahil dito, maaaring makaramdam ka ng masidhing pagnanais na lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagong bagay. Ito ay isang magandang pagkakataon upang buksan ang iyong isipan sa mga posibilidad na maaaring hindi mo pa nasusubukan noon. Marahil ay may ideya kang matagal mo nang nais gawin, ngunit palaging ipinagpapaliban, ngayon na ang tamang panahon upang bigyan ito ng pansin. Ang mga pagbabago ay maaaring nakakatakot sa una, ngunit kung pagbibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na sumubok, maaari kang makatuklas ng isang bagong aspeto ng iyong sarili na hindi mo pa napapansin noon. Gamitin ang siglang ito upang mapalawak ang iyong pananaw sa buhay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong kakayahan, matutulungan mong mas madaling harapin ang mga hamon na maaaring dumating. Tiwala sa iyong sarili ang isa sa pinakamahalagang bagay na maaari mong pagtuunan ng pansin ngayon. Kapag pinahahalagahan mo ang iyong sariling kakayahan, at hindi ka natatakot na ipahayag ang iyong tunay na damdamin, mas lalong lumilinaw ang direksyon ng iyong buhay. Ang iyong kumpiyansa ay isang sandata na magdadala sa iyo ng tagumpay, at kung ikaw ay magiging bukas sa posibilidad ng pag-unlad, mas madali mong maaabot ang iyong mga pangarap. Bukod sa pagiging mas bukas sa bagong pananaw, hinihikayat ka rin ng araw na ito na gamitin ang iyong likas na talino at kakayahan sa pakikipag-ugnayan sa iba. Ang iyong pagiging matalas sa emosyon ay nagbibigay sa iyo ng abilidad upang makita ang tunay na saloobin ng mga tao sa iyong paligid. Maaari mong gamitin ito upang makagawa ng mas malalim na koneksyon sa mga taong may mahalagang papel sa iyong buhay. Maging ito man ay isang kaibigan, kapamilya, o isang taong matagal mo nang gustong makausap ng mas personal, ito ang tamang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga relasyon. Sa larangan ng pag-ibig, maaaring mapansin mong ang iyong damdamin ay mas matindi kaysa sa karaniwan. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang ipakita sa iyong kapareha kung gaano mo siya pinahahalagahan. Ang pagiging bukas sa iyong nararamdaman ay maaaring magdala ng mas matibay na koneksyon sa inyong dalawa. Para sa mga single, maaaring may isang bagong tao na biglang lilitaw sa iyong buhay at magdadala ng kakaibang kilig. Maging bukas sa posibilidad ng pagmamahal at huwag matakot na ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman. Ang pag-ibig ay maaaring dumating sa hindi inaasahang pagkakataon, kaya't mahalagang panatilihin mong bukas ang iyong puso. Sa aspetong propesyonal, maaaring magkaroon ka ng biglaang inspirasyon o ideya na maaaring makatulong sa iyong karera. Ang iyong likas na pagiging determinado at masigasig sa iyong ginagawa ay maaaring magbunga ng positibong resulta.
Huwag matakot na ipakita ang iyong mga kakayahan at ipahayag ang iyong mga ideya. Maaari mong maranasan ang isang sandali ng matinding inspirasyon na maaaring magdulot ng bagong oportunidad sa iyong propesyonal na buhay. Sa aspeto ng kalusugan, ito ay isang paalala na huwag kalimutan ang iyong pangangailangan sa pisikal at mental na pahinga. Ang iyong isip ay maaaring maging abala sa maraming bagay, ngunit mahalaga rin na bigyan mo ng sapat na oras ang iyong sarili upang makapag-relax. Ang paggawa ng mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo ay makakatulong upang mapanatili ang iyong sigla at balanse sa buhay. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng tapang, determinasyon, at lakas ng loob. Isuot o gamitin ang kulay na ito upang mapalakas ang iyong kumpiyansa, at upang mas madali mong mahawakan ang enerhiya ng araw. Ang iyong maswerteng numero ay walo, labing isa, at tatlumput dalawa. Ang walo ay isang numero ng kasaganaan at tagumpay, ang labing isa ay sumisimbolo ng intuisyon at espiritual na paggising, at ang tatlumput dalawa ay isang numero ng positibong pagbabago at mas malalim na koneksyon sa iba. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapalakas ng iyong kumpiyansa. Maaari itong maging isang aktibidad na nagpapalabas ng iyong kakayahan tulad ng pagsusulat, pagsasalita, o paggawa ng isang malikhaing proyekto. Ang pag-aalaga sa iyong sarili at pagbibigay ng oras sa iyong mga personal na interes ay isang magandang paraan upang mapanatili ang positibong enerhiya sa araw na ito. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo kung paano mo ginugol ang iyong oras at kung paano ito nakaapekto sa iyong pangkalahatang pakiramdam. Ano ang natutunan mo? Ano ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mas mapabuti pa ang iyong sarili sa hinaharap? Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, kaya tiyakin mong ginagamit mo ito sa pinakamainam na paraan. Ikaw ay isang nilalang ng tapang, determinasyon, at walang hanggang pagnanasa upang matuklasan ang mas malalim na kahulugan ng buhay. Patuloy mong yakapin ang iyong tunay na pagkatao, at huwag kang matakot na sundin ang direksyon na inilalatag ng iyong puso. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, may liwanag na naghihintay sa dulo. Magpatuloy ka sa iyong paglalakbay ng may buong tiwala sa sarili at pananampalataya sa iyong kakayahan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.